Hello guys! So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano namin niluto at kinain itong aming talaba. Tingnan nyo naman. Talagang unang tikim pa lamang ay hindi ko malasahan kung anong lasa ganari. Basta ay malinamnam naman na masarap. Basta hindi ko ma-explain, aring isa tanungin natin.
Good.
Goods.
Goods naman siya, kaya lang ipag ikaw ay kakain ng talaba, kailangan iyong lalaksan at hahabaan ng pasensya at nang napakahirap kang tanggalin at basta ang hirap buksan itong talaba na ito. Kaya naman ang ginawa namin sa kasunod, edi aming in-steam. Pero ito nga at nakailang tikim muna kami ng hilaw.
Bago mo na kain.
Oo, hilaw iyang aming bubuksan mo lamang tapos aming nilalagyan ng ano, ng suka na may asin, na may medyo mahalang-halang.
Hello? Ano ko lasahan na? Mamaya.
Yung timplado baga. Ayun at nakakaubo nga talaga yung aking
Sir, ano ba?
Ano mo?
natikman na suka.
Hindi mo, lasa.
Pero talagang pag ginayaan mo, ay masarap.
Ano?
Masarap mga be. Pero pag hindi ka sanay, ay ewan ko laang kung baka bumaligtad ang iyong sikmura.
Ano ba? Ano?
Pero masarap, promise! So, heto na nga.
Lasang dagat.
At sabi namin, parang may kakaibang lasa. Hindi ko ma-explain. Tapos, ito na nga yung itsura niya kapag binili mo siya. Nabili namin yan sa may Pagbilao, 60 pesos ang kilo. Bumili kami 2 kilo. Tapos ito na nga, ang kasunod nga namin ginawa ay sabi namin, ating kayang try na i-steam. Tapos pagkatapos binalatan na namin lahat. Binuksan na namin lahat dahil naman nakakabitin naman yung binuksan mo. Tapos bago mo yun kakalasa mo lamang, makakalimutan mo naman agad ang lasa dahil nga ay pagkakatagal buksan.
Talaga. First try.
Di ang ginawa namin, binuksan na namin lahat at pagkatapos ay nagtimpla kami ng kalamansi na may konting asin, na may maraming sili para mahalang-halang.
Steam.
Tapos ayan, saka namin, oo, sarap talaga.
Talaba mukbang.
Tayo ating pakinggan ang aming mukbang.
<laughs> Ano? Ano?
Ah, mas makapal nga siya, no?
Glog-glog. Ano, sir? Yes ba?
Maalat na siya eh.
Mas masarap siya ng in-steam, no?
Oo, mas makapal.
Para ba nabuhay?
Ayan na nga, at talaga naman kami ay tuwan-tuwa at aming natikman na itong talaba na amin talaga naman lagi nakikita lang namin sa mga video na dumadaan sa newsfeed ng Facebook. Yan, kaya ilang beses na kami nag-try na humanap ng talaba, pero ito na nga, butit may nakita kami dun sa dinaanan namin nung kami galing sa may Pagbilao. At ito na nga, at kumuha na nga ako ng tubig dahil naman ay napakahalang naman pala ng aking ginawang siling iyon. Ayan ka namang 4 na sili na pinaghiwa-hiwa ko tapos dinurog-durog ko dyan sa kalamansi niya nilagyan ng asin. Ay, dala napakahalang talaga. Pero ang sarap, promise. Talaga namang halos maubos talaga namin tong talaba na to. 2 kilo yan guys, pero minukbang lang namin dalawa. <laughs> Tapos nagtira lang kami ng 4 na peraso kasi pinatikim ko kay Charlene at saka kay Christian. So ayun guys, try nyo na.
Sarap, guys. Try nyo na rin.
Masarap, promise.
Talaba!
Until next time!